Long hair. Ay, nako, mainit pa rin. Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako po si Tito Noy's Vlogs. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Grabe. Sobrang <laughs> init pa rin mga kababayan. Although, mainit pa rin pero hindi na katulad mga nakaraan araw na super init talaga mga kababayan ko. Eh, ganun talaga. Tropical country tayo mga titos, mga titas eh. Mga kababayan ko, ang pag-usapan natin, maybe short lang to or medium long or what. Kasi itong nagmomotor mga kababayan ko, itong rider na to, aba, sinisisi pa yung mga enforcer na maski tirik ang araw mga kababayan ko, uh, nanguhuli pa rin daw. Bossing, yun ang duty nila eh, manghuli ng mga violators. Ilang beses ko bang sinasabi sa inyo, ha, how many times ako nag-vlog tungkol sa mga road courtesy mga kababayan ko. Igagalang nyo po ang mga signages. Alam niyo naman dyan sa may bandang kanan po, uh, bandang ano, dulo no, uh, rear right mga, ano, not rear, yung pinaka inner right lane po, bisikleta po yan mga kababayan ko. And then yung uh, upper inner right mga kababayan ko, yan ang ano daanan nyo. Kayo nagmumotor kayo na walang mga disiplina. Ikaw, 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 wala kang disiplina. Tapos babatikusin mo pa yung mga enforcer, eh, ang init-init eh, nanguhuli pa. Eh, trabaho nila yun eh. Di ba, pag hindi naguhuli, sasabihin nyo naman natutulog sa pansitan. O, saan sila pupunta? O, pakinggan nyo yung ano, kamote rider ha. Sorry. Ayan, oh.
Babarikan to mga rider.
Hmm. Eh, sa kanan, tingnan nyo. Inuhuli kasi ng mga...
May huli, may huli.
Hmm. Ayan, oh, ngayon.
Yari, ako po.
Ayan, oh.
Aray ko po. Mm.
Oh, nag-atrasan sila. Ay, bike lane yan kasi, hindi naman motorcycle lane. O, tapos sisi mo yung mga enforcer.
Ay, ay, ay. Ang tindi ng M M D A, mga huli, nasa initan talaga.
O, ang tindi raw.
Oh.
Trabaho nila yung boss kung sino ka man, di ko nakuha yung pangalan mo. May sariling lane kayo, tapos sisisiyin pa yung ano, eh, tirik, ang init-init, sobrang tirik ang araw, nanguhuli pa sila. O, ay pakialam mo, pinapasweldo natin sila, parang gampanan ng tungkulin nila. O, sino ba nagbabiolate? Mga kapwa mo riders. Hindi ko pa nilalahat ng mga ibang kamote riders ha. May mga matitino rin na nga nagmumotor. Yung kaibigan ko si Perdi, matino yun.
Oh. Eh kayo mga nagmumotor kasi, basta kayo, singit ang singit lang. Hindi, alam nyo, talo pa kayo ng grade one student na pupil. At least sila marunong magbasa. Do not enter. Eh kayo pumapasok kayo. Minsan nagka-counterflow pa kayo mga motor kayo, mga ibang kamote riders dyan. O yung iba naman hindi. Sumusunod talaga sa, sa mga signages, sa traffic rules. Eh kayo eh, singit kayo ng singit eh. Pag kayo naman nahuli, oh, sorry po, hindi ko na uulitin. O ganyan kayo parati. Grabe. O sana?
Malupit manghuli. Nasa initan.
O ano ngayon?
Grabe.
Saan ba? Roxas Boulevard?
Malupit.
Eh siyempre, itong, eh, ano nila yan eh. Ah, uh, duty nila yan eh. Mga pasweldo natin yan eh. Pero mga kababayan ko ha, ito lang ha, ito lang ha, ito lang ha. May sasabihin po ako sa inyo mga kababayan ko. Ah, uh, okay naman si Artes, mga titos, mga titas. Yung dati, yan, dati, yung acting chairman ng ano, acting chairman ng M M D A. Alam niyo kung bakit? Eh, meron kasi M M D A na nakamotor. Siyempre, namumotor eh, may motor din iba sila eh. Pumasok sa busway. O, ang ginawa niya, tinanggal niya sa trabaho. Eh, kawawa naman yung M M D A kasi pumasok siya sa may busway eh. Bawal yun eh, maski M M D A siya eh. Eh, job order lang siya. Parang casual employee. Ayun, tinanggal siya. Eh, mabuti yung ginawa ni Artes. Basta pagbawal-bawal mga kababayan ko. Eh, ang problema dito sa atin, talagang ano eh, wala na. Likas na sa atin mga kababayan ko. Pag pwede makalusot, lulusot ka. Lalo-lalo yung mga, ibang mga pulis dyan. Oh. No left turn, magle-left turn sila. Kasi mga pulis nga sila eh. Oh. Asan yung fairness nito? Yung mga ibang motorista sumusunod, o ano, wala, nga nga lang. Kaya nga dapat sa mga ganyan eh, mabigat ang parusa eh. Hindi naman parusa eh, penalty. From five thousand nga, gawin twenty thousand para mag, ano, uh, magtanda mga kababayan ko. Kasi, ang kailangan natin sa bayan, mga titos, mga titas, disiplina. Meron ba tayo niya, mga titos, mga titas? Meron ba tayong disiplina? Wala, di ba? Wala tayong mga disiplina, kaya ewan ko ba kung ano nangyayari sa bayan natin. Pag sa ibang bansa naman eh, sumusunod naman sa ano, sumusunod naman sa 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 batas ng trapiko dyan sa ibang bansa, eh tayo lang, likas tayo mga matitigas ang ulo mga kababayan ko eh. O ano nangyari, ganun na talaga. Talagang pag di ka susunod, eh buti nga sa'yo, titikitan ka mga kababayan ko.
Papali lang tayo mga kababayan ko kasi Martes ngayon. Kanina, this, kaninang umaga, ano ba ngayon? May seven, yung second hearing ng ano, kay General Bato, mga kababayan ko. Eh sana naman may mga umattend ng mga senador. Naaawa rin ako kay Senador Bato na siya lang nag-iisa ron. Si Senador Tolentino, pumunta nga ron, umalis din. Hindi pa nag-uumpisa ang hearing, umalis din. O, asan sila Cayetano? Sila Chiz Escudero? Si Raffy Tulfo na asaan? O, bakit di siya dumalo ron? Dahil ang dahilan ba, nagsasangkot si Pangulong Marcos? Natatakot ba kayo mawalan kayo ng mga proyekto? O, yun, nagtatanong lang ang taong bayan. Kasi ringding-ringding ang mga, kaba, ang mga, mga kababayan natin. Sinisweldohan kayo. Na, kasi si Bato ano eh, talagang sobra ang basa ang nangyari. Para sa akin naman, wag Senator Bato, uh, pag-iisipan ko kung iboboto kita sa twenty twenty-five ah. Maski bata ka ni Duterte, eh pag-isipan natin, itong yung nangyari ngayon, sana may ano ah, meron, may resulta. Yung nakaraan kasi, kukonti ng mga katanungan, mga kababayan ko eh. Wala, kukonti lang. Hindi masyadong natanong kung anong, anong nilalaman ng sulat na yon. Kung si Maricel Soriano, kaninang umaga, kung umattend siya, and then kung magiging whistleblower siya, maliligtas niya ang bayan. Kasi pag dinenay mo yan, na under oath ka, eh pwede ka makasuhan, Miss Maricel Soriano. Pwede ka makasuhan kasi nag-under oath ka na magtatapat ka ng totoo at pawang katotohanan lamang. Pero pag dininay mo yan, ay may problema. Pero kung talagang ililigtas mo ang bayan natin na totoo na kami nagpupulburon ni so and so, o di pupurihin ka pa. Kasi may history na si Maricel Soriano, mga kababayan ko. Yung I think twenty eleven or twenty twelve din eh, yung mga kasambahay niya, medyo inabuso mga kababayan ko. Oh, may record dyan mga kababayan ko dahil sa pulburon. Hmm. Pag dininay mo yan, Miss Maricel Soriano, hindi ko alam kung saan ka pupulutin. Magsi-sixty ka na sa February twenty-five next year. Sa twenty twenty-five nga. February twenty-five, twenty twenty-five. Ano ka na? sixty ka na, Miss Maricel Soriano. Shirley Puruntong, si Maria. Oh, hindi na natin alam. Kaya sa, Mar- sa Huwebes, hihimayin, uh, ibablog ko kung ano naging resulta ng hearing nung hearing kaninang umaga sa Senate about dun sa Fidelix, mga kababayan ko. Ay sana naman eh, si Miss Maricel Soriano is maging bayani ng bayan natin. Magsabi ka lang ng totoo. Ha, Miss Maricel Soriano, magsabi ka lang ng totoo.
O, shoutout muna tayo ha. Iba sinasa. Talaga may listahan po ako. O, maski hindi nanonood man o hindi nanonood. Ayan o. <laughs> O, si Ate Ruby Vlog, Cherry Puppies Adventure, Tour, Oxystab, Sherlyn Shinjin Vlog, Shinjin eighty-two, Shinjin eighty-two Vlog Official, uh, Michi Tiger Field, Sherlyn Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, Coach M B, Mamalin Official, Amlena Vlogs, Tessa Bara, Simple Grace, Inaanak, uh, Mayang Vlogs, Jovan De Motorista, Buko Salad. Oh, halo-halo na, di, di kalabasa, di papaya. Sino pa ba? Principal Kim, Mayang Vlogs, Chubbs De La Cruz, Mi Bunso, May Latina, Eldong S K Vlog, Reps S K Jamming Vlogs, A-Heart Purple, Akisha Pabia, Junito Marinado, Mariti Sanchez, Kapitik T V, Remy Perolino, Tony Marcel, Richard Easy Mix, M J Mix Vlogs, uh, Lovely Mood Forever, Angel Mix Vlogs, si Kathleen, ang Arlene Hugs, Casablanca, Natasha Mix Vlogs, uh, sino ba ito? Mami ni Raj, Eunice and Burgess Tandem, Baby Yashi Official, Malus T V, Food Trip Ranger Adventure, Guapo Lalaksot, Jana Mix Vlogs, Benji Opa Sanchez, Angelo Gonzalo ng New Zealand, who else? Si Dems Cake, Sweetie Cake Channel, Nuna Wonder P H, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini T V, Iris Neris Channel, Evelyn Orase, Evelyn Official, uh, sino pa ba? Si Ate Isabel, Tess Padulina, Nina Laresma Lorzano, Marites Go, Kojo C B, Angie of San Francisco, Ferdy Albino, Kabaternaga, Rosford Adventure, Family Flower Vlogs, Jovis Official Channel, Chubbs, Chubbs de la Cruz, Charles Lumawig, sino pa ba? Si Tita Pearl, Boss Anin, Girlie Mersa Casey, Banana, Baby Abby, Sarah Vlog, J C is Over, Dayang Loveless, ah, sorry, lagi no, Dayang Lovelace ng Texas, Glendy Anuel, uh, Ma, Mother Earth, John, John Carol Vlogs, Beth Pilapid, Ichel Vlog, Maricel Vlog, Anding Gymnastic, Anthony and L V Airoso, sino ba? Kapango Vlog, and Kaligatan T V, mga kababayan ko. Doon sa mga nagmumotor dyan, Na bakit pinapansin nyo pa or binabatikos nyo pa yung mga nanguhuli ng mga M M D A enforcer. Trabaho nila yung mga kababayan ko. Unless kung nangungutong sila, ibang usapan na yan. Di ba? Basta dumaan na kayo sa tamang daan, hindi makahihulihin eh. Eh pag hinuli kayo na dumadaan kayo sa tamang daan, eh di i-protectan niyo mga kababayan ko. At kay Miss Maricel Soriano naman, Shirley, Maria, Shirley Puruntong, ikaw nang bahala. Iligtas mo na lang ang bayan ha. Si Pangulong B B M, good luck sa'yo. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Pasensya na po sa background po ha. May diferensya yung iPad kasi. Salamat po, ingat. Bye.